May supot eh. Ano yung supot? Yung supot may bato.
Bali po, attorney, yung supot na yan is nilagay na lang po ng sumisid sa ilalim para daw po mahila nila kasi hindi nga po nila pwedeng hawakan.
Ah, para mahila siya. Yes. Oo.
So ang ginawa nila, tinanggal nila yung paa na naka-stack doon sa bato at merong tali na green, yung kulay ng nasa bandang left side sa kaliwang paa.
Mm-mm. Sa kaliwang paa.
Opo. Tapos nilagyan nila ng supot para mahila nila pataas at matanggal.
Okay. Yung inahon nila, nandoon rin yung bato.
Nandun sa ilalim po yung mismo siya, nasa bato. Sa yung paa.
Ay, hindi, naiahon nila yung...
Hindi ho. Natanggal ho nila yung BC.
Ah, so yung bato nasa floor ng dagat.
O mga 10 to 12 meters daw po.
Feet, meters.
Opo, I mean yung ano, yung lalim.
Yung lalim.
Opo.
Malalim-lalim yun ha. 10 to 12 meters and then kaya nila lang naiahon dahil tinanggal nila yung pagkakatali ng paa ng lubid doon sa bato.
Ng lubid po. Opo.
Naiangat rin ba nila yung lubid?
Before that nangyari po, attorney, no? Nung December 20, 27 siya umalis yung kapatid ko, then 28 na po umuwi yung mga kasamahan niya ng umaga.
Okay.
Nag-report sa papa ko kasi hindi na nakauwi yung kapatid ko.
Mm-hmm. Oo.
Tinanong ng papa ko saan yung kapatid ko. Ang sabi ng mga kasamahan niya, na missing daw nung gabi ng 27 ng 10:30. So ang tanong ko, bakit hindi sila nag-report doon sa Loreto Kadyasa Police nung anong gabing yun kung sinabi nilang na missing, at ang sagot nila ay magdamag daw ho sila naghanap nung mga oras na yun na alas 10, 10:30 ng gabi ng 27 hanggang umaga daw sila naghanap.
Okay. Ba't ang tagal? Oo.
So grabe, questionable talaga po, attorney.
Ang tagal. Oh. Ito bang mga kasamahan niya nito ay kasamahan niya ito palagi?
Tapos kasama niya po sa laot po.
Sa laot.
Opo.
Kumbaga grupo yan sila.
O grupo po yan sila. Tapos ang questionable ko po, attorney, bakit hindi sila agad nag-report ng pulis?
Mm-mm. Ilan sila?
28 sila. 5 sila lahat kasama yung kapatid ko.
Ilan sila? 5.
4 na lang ang umuwi po.
So panglima yung Okay. Tapos dun sila pumunta sa inyo. Police Master Sergeant Richie Manongas. Master Sergeant Manongas, magandang hapon po sa inyo.
Yes, magandang hapon po, attorney.
Oo. Live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Sir, ano po ang update natin sa inyong pagkalap ng impormasyon o investigasyon tungkol dito sa nangyari kay Renji Alicando? Ano pong update natin?
As of now, attorney, tuloy-tuloy po naman yung investigation natin sa nangyari nga yung drowning incident.
Mm-mm. Mm-hmm.
Bale, yung na-record natin dito sa NPS, December 29 sa 2:30 PM, tumawag yung si Ma'am sa hotline namin, si Ma'am
Mm-mm.
Alas 2 po.
Cheryl Alicando.
Mm-mm.
Then, nag-inform na yung kapatid niya na si, ano ma'am, si Reggie Bachelier Alicando, allegedly daw na missing daw o doon sa laod ng Kadyasa, Loreto.
Okay, sandali lang. Sino ang nag-ahon sa katawan?
Bali ma'am, tumawag na po ako ng rescue nung time na yon kasi alas 12 ng Alas 6, simula ng 6 a.m., naghanap yung kapatid ko na isa na 19 years old, siya na lang po ang nag-offer kasi wala na pong update sa may-ari.
Oo. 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 Mm.
So yung mismo yung kapatid ko na lang gumawa ng paraan ng hiram ng ibang bangka para mapuntahan yung area, nagpasama siya ng kasamahan.
Yung lugar. Okay.
Kasi ang sabi nila naanod daw po eh. So grabe ko imposible kung naanod yon, eh, dalawang araw na wala sana doon sa area sa ilalim nun.
Mm. Yes. Oo.
Grabe ka questionable kasi sira yung mukha ng kapatid ko. May mask siya pero yung mask na nakuha na ebidensya sa amin, walang kagasgas-gasgas. Paano nyo masagot yun? Tapos tumawag ko ako sa inyo ng 29 ng alas 2. Nakita yung katawan ng kapatid ko ng 12 noon.
Mm.
Tumawag ako sa inyo ng alas 2.
2:00.
Pero ang sasagot nyo sa akin, hindi ho ako makakapunta dyan kasi wala kaming masakyan.
Nako, sandali lang.
Rescue papunta ng dagat.
Okay.
O, sir, mawalang galang na po sira.
Oo.
Tapos isa pa, nagsabi ka na ipasundo na lang po kayo doon sa may pantalan. Eh, hindi nga makaalis yung kapatid ko kasi ayaw na lang iwan yung nasa ilalim yung kapatid ko eh.
Yung katawan.
Kasi kung sunduin pa sila, maano pa.
Oo. Oo. Mas lalo pang
Hanggang po sir, ma'am, hanggang po ma'am, naabutan na lang sila ng compressor na kasamahan ni Renji para kumuha sa ilalim. Pero never silang pumunta doon. Nagsabi na ako, alas 2 pa, alas 3, hanggang monitor, nagmonitor ako sila.
Oh. So sa makatuwid, ang pag-ahon ng katawan ni Renji ay sariling sikap ninyo. Magandang hapon sa inyo, Tatay Benigno tsaka Vincent.
Oo. Oo.
Ikaw, kumusta man ka din ha, Tay?
May gapon, ma'am.
Oh. Unya ang imong anak nga si Vincent, maoy nakakita, nakapag og nag-alsa sa lawas.
Oo. Dili.
Siya ang Sumisid.
Siya ang sumisid, tapos natingnan niya yun, nandun yung pana ng kapatid ko, ng pangmana ng isda, at saka yung katawan niya nandyan.
Sumisid.
Imposible.
Okay.
Magkatabi lang.
Then, reach ko sa ma'am.
Katabi lang. Vincent. Oo, Vincent, nung kinuha mo, nung inahon mo yung katawan, ikaw ang nagtanggal nung tali?
No, hindi po, ma'am, hindi.
Hindi? Kinsa?
Yung ano na, yung Johnny na po, kasi
Sino?
Yung cousin ko
compressor na po ang gamit, hindi na ho kayang, ano,
Okay, hindi na kaya.
po, ma'am, cousin.
opo.
Okay.
Kasi mano-mano lang siya.
Okay. Yun bang tali ay sadya na tinali o baka naman, alam mo yung kuminsan maaksidente?
Street na po ang katawan ng kapatid ko, ma'am.
Hindi.
Halatang hindi nalunod.
Okay, may picture ano?
Halatang hindi po siya nalunod.
Okay. Na-autopsy ba ang katawan?
Hindi ho siya agad.
Hindi po, ma'am, kasi nasa libingan na po kami.
Nga naman.
Tapos pinapirma na kami ng waiver na hindi na matuloy ang autopsy kasi nalibing na daw yung kapatid ko.
Kasi nung pangyayari po yun, attorney, nung nakuha na yung bangkay ng kapatid ko, so hindi walang witness yung police kasi hindi po pumunta doon.
Oh. Mm.
So ngayon ang nangyari, dinala na lang diretso yung katawan ng kapatid ko kasi nangamoy na doon sa pulinarya. At nandun na yun mismo yung may-ari at saka operator ng mangka.
Mm. Mm.
Nandun na ano na nila, napag-anuhan na nila yung ano, purinarya.
Mm. Mm.
Pagdating nun ng kapatid ko, yung patay na yan, yung kapatid ko, andun na, opo, nandyan na ho mismo yung may-ari at saka operator na ano na nila, nakausap na nila.
Yung katawan. Mm.
Tapos nung dinala na doon, ang sabi ng purinarya, ay ano na to, lata na daw yung katawan ng yung kapatid nyo.
Mm. Mm.
Tapos nangangamoy na.
Tapos kailangan na daw to mabalsamar kasi hindi na nga dapat sila matatanggap kasi mabaho, mabaho na nga daw.
Matagalan.
So sabi ko, oh, anong desisyon niyo? Sabi ng mama ko, kasi nga may paniniwala sila na dapat walang patay na maabutan ng New Year na yan.
24 oras. Ah, okay.
So ngayon sige, desisyon natin, pero dapat magpursige tayo na mapa-autopsy.
So,
Kasi yung porma ng kapatid ko, hindi ako maniniwalang lunod yan. Alam ko kung anong hitsura ng lunod at saka street na. Patay na yung tingnan mo, oh.
okay.
Tsaka wasak yung mukha.
Actually, tama ka dyan, Cheryl, ano? Ang katawan, ang bangkay actually, basta't ma-autopsy, malalaman pati oras ng pagkamatay.
Opo. Opo.
Una. Pangalawa, malalaman natin kung buhay pa ba siya nung nasa ilalim siya ng dagat, kung napasukan ba ng tubig ang baga niya o kung ano.
Opo. Yun po ang gusto kong ano. Opo.
At makikita rin kung yung mga sugat o iba pang mga mark sa katawan niya ay dahil sa pananakit or baka dahil na naanod siya or doon sa ilalim.
O nagasgas daw ng bato. Opo.
No, murabag na kanang nadabitaw sa anod or kung nagkaigo-igo, kung natamaan siya.
Opo. Pero di ko mo to, attorney, hindi ako maniwala. Wala ko mo kung bakit. May mask pa yung kapatid ko eh. Yung silip.
Tapos walang...
Walang kagasgas-gasgas, pati may flashlight sa. Kung yun ang unang tumama, basag sana yun. Hindi yung mukha ng kapatid ko kasi dito wala po siya eh.
Oo. Di, ang gusto ko sang malaman kung ano yung itsura ng pagkakatali ng paa niya sa bato.
Opo. Opo. Ayan yung kapatid ko po.
Vincent, unsay itsura sa pagkahigot sa tiil sa imuhang igsuon ngadto sa bato?
Ma'am, ma'am.
Ano ang itsura ng pagkakatali ng paa ng kapatid mo doon sa bato? Mukha bang tinali talaga, parang Boy Scout?
Ma'am, actually po, hindi po yun. Hindi po ako ang kumuha sa magulang ko sa ilalim ng dagat. Yung cousin ko po, ma'am. At saka, nandito po siya ngayon, ma'am.
Andyan yung cousin niya.
Nandyan ba? Naa din ha? Si Johnny, oh, sige, pangutan na siya.
Yes, ma'am. Opo.
Master Sergeant Manongas, masusid niyo ba na natanong yung lahat ng mga involved doon sa pag-ahon ng katawan?
Yung ano lang, attorney, yung kasama niyang diver po, si Johnny Villanueva Apilia Nueva, attorney, yun na yung na-interview ko.
Oh,
Kasi hindi man pinakilala sa akin yung isang volunteer na kasama niya doon pag recover sa bangkay.
unang-una, bakit hindi kayo nakarating doon agad?
Kasi attorney, yung pagka-receive ko ng tawag galing sa kay Cheryl, kay Ma'am Cheryl, pumunta ako coordinate ako sa Philippine Coast Guard. Ako sabi ko, may patay na i-recover natin nandun sa ilalim ng dagat. Sabi niya, sir, meron kaming ano dito, meron kaming diver, pero nandun sa Surigao City pa. Malayo yan dito sa Loreto, attorney. Doon naman ako sa MDRRMO nag-coordinate. Sabi ng MDRRMO, meron tayong diver, pero nasa San Jose Municipal, attorney, sa province. Ang layo pa naman din yun, mga 2 oras ang biyahe, 1 oras mahigit na. Sabi ko, papuntahin nyo agad dito para may mas masakyan tayo pag i-recover natin yung bangkay na nandun daw sa ilalim ng dagat.
Okay. Ang sa akin man lang sana na nakakuyog ka unta ngadto sa sakayan ba?
Nakasama ka, pero again, that's all water under the bridge. What is important now is alamin natin yung doon sa investigasyon, na-interview mo ba yung apat na kasama?
Opo, attorney.
O, unsa may ilahang pong?
Oh, itong si Johnny Villanueva yung nauna kong interview kasi siya yung diver na kasama ni yung namatay na si Reggie. Ang sabi niya na yung December 27 daw ng banda alas 10:30 ng gabi, nagsisisid sila, nangingisda sa kuan, lalim ng dagat. Kasagsagan yun ng malakas ang current ng dagat, nahila sila. So, baga nagsignal sila sa taas na hilain sila
Ng bangka.
pataas. Yun, hinila sila pero na laking gulat niya na dumating na siya doon sa taas si Villanueva, wala na yung kasama niya na si Reggie daw, hindi niya na nakita. Yung tanging na nahila lang yung hose at saka yung tinker na yung para lulubog sila, yung sinusuot sa baywang nila.
Yung sinker. O, sandali lang ha, balikan ko yung pinsan na si Jepoy Davila kasi siya ang
Ang may-ari ng bangka siya ang ano, nag-offer.
may-ari ng bangka.
Opo.
At siya rin ang sumisid para Maayong hapon, Jepoy.
Opo.
May hapon, ma'am.
Oo. Jepoy, ano ang itsura ng pagkakatali ng paa ni Renji nung inahon ninyo?
Nakalambod naman, no? Nakalambod naman to siyang kuan, ma'am, siyang team.
So kung maingon kang nakalambod, lambod is parang nakabubod.
PC nga po, ma'am, PC.
Okay. Kasi we do not discount the possibility no na aksidente talaga.
Opo, opo, opo.
Kasi Jepoy, sakto ba ko na pag bumaba sila doon, may tali sila na hawak?
May belt po sila, ma'am.
May belt sila.
May belt sila. Yung belt na yun, yun yung may ano, yun yung tinali sa hose na gamit nila oxygen.
Oo, na. Oo na. Tugan na nag-isda.
Gamit sa hose. Unsa may yung tali na nasa paa niya, yun din ba ang tali na nasa tagiliran niya? O ibang klaseng tali, Jepoy?
Hindi.
Iba po.
Oo, ibang klase yan.
So, unsa imuhang tan-aw, gisda ninyo balik sa taas? Inakyat nyo rin yung tali?
Oo, inakyat.
Ang katong nga higot, yung tali na yon, kasama ba sa mga dala nilang tali o hawak nilang tali o iba talaga itong tali na ito?
Oo, kasama.
Kasama yan. Tuhugan ng isda yun, ma'am.
Kasama yan, kasama.
Tuhugan ng isda. Okay. Shari, kaya ako tinatanong kasi gusto natin malaman kung meron bang ibang tao na nagtali sa kanya doon?
Tuhugan sa isda.
Kasi may kaaway ba ito kayo?
Kasama yan nga sila, ma'am. Sa isang laot, magkasama yan sila.
Oo. Magkakasama. Hindi naman kayo, ayoko naman sabihin na magkakaaway kayo.
Oo.
Diba?
May ano idea na ako pero kailangan ko ng ano talaga, di pa to ipalabas.
Okay. So, ngayon, yung lahat ng ebidensya na yan, Master Sergeant Richie Manongas, hawak ba ng kapulisan? Yung tali.
Hindi nga po siya pumasok doon sa may ano eh, bangkay doon eh. Dito lang siya sa labas daw po nag-interview.
Major, ito pong kaso ng pagkamatay ni Renji Alicando na natagpuan or inahon ang bangkay niya mula sa ilalim sa dagat.
Ay meron na po bang mga follow-up investigation, lalo na dun sa mga kasamahan niya?
Yun, yes po ma'am, ganito ang nangyari ma'am. Nung pagka tumawag sa akin yan si Manongas ma'am, regarding nga sa pangyayari.
Oo.
So ang sabi ko sa kanila, puntahan nila doon kasi hindi na nila naabutan dito. Gabi na yun ma'am eh.
Mm.
Naghihintay sila ng kasama nila na papunta doon sa area kung saan yung scene of the crime, pero dinala na daw yung bangkay sa San Jose according sa information. So ang sabi ko sa kanila, puntahan nyo na lang doon sa kung saan yung kuwan, namatay, saan dinala.
Mm-mm.
Tumawag pa ako ng San Jose MPS, ng municipal station doon para makipag-coordinate at hanapin yung area kung saan matagpuan yung patay para makakuha na namin ng impormasyon regarding doon. Pagkatapos noon ma'am, kasi mag-New Year nga, pinaano muna namin sila kasi giving lahat-lahat. Nung January 2, pa, wala nang kung ano man. So pinabalik ko sila doon para interviewin yung mga kasama nung namatay ma'am. Based doon sa investigation nila ma'am, statement nila is through strong current of water. Pero hindi rin namin winalang bahala yung one ma'am, yung possibility. Naghanap din kami nagtanong-tanong din kami dito at pati yung may-ari ng bangka, baka may iba pa nakasama or ibang mangingisda na andun sa malapit sa area na posibleng ma-interview namin or matanong namin or nakakita man lang sila doon sa pangyayari.
Mm-mm. Yes. At saka, Major Paler, hindi lang po siguro doon sa mga iba pang mga kasama, but I believe ito pong pamilya ay may mga sariling haka-haka o kuro-kuro na pwedeng maging lead sa investigasyon ninyo. For whatever it's worth, ha?
Opo.
Yes po, ma'am.
Hindi naman tayo rin pwedeng maghusga, no?
Okay po.
Opo.
Ang sa atin ngayon is lahat ng pwede natin na, ang tanan nga pwede natong masubay bitaw, yung lahat ng pwede nating tahakin na
Opo. Yes, ma'am.
Meron, ma'am.
landas para sa investigasyon, okay.
Meron. Meron.
Hindi natin pwede yan i-disclose dito, ha?
Iiri. Opo. Oo.
Pero pwede ba namin, Major Paler, na idiretso na sa'yo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Isigurado ko pong ano, ma-autopsy to at yung result nito na hindi magapang. Gusto ko lang kasiguraduhan na ma-autopsy talaga to.
Okay. Major Paler, pwede pa ba na ma-autopsy natin? It's been a week.
Nalibing siya ng 31 po eh. 1 week po.
Oh, pero dahil nga, at saka yung circumstances kasi ng pagpanaw niya, nasa tubig siya, yung gano'n.
Oo.
Major Paler, pwede pa bang i-exhume? Pwede pa bang...
I-call natin, ma'am. I-request natin, ma'am, na kung pwede na maging ganun, ma'am.
Okay. Okay. So even with the waiver of autopsy, okay, ganito ha, kasi merong waiver of autopsy.
Matulungan natin yung pamilya. Yes, ma'am.
Pero syempre ako, itong pagpirma nila ng waiver of autopsy, mukhang ako para sa akin medyo off ha.
Yes, ma'am.
Kasi ang waiver of autopsy signed ng January 2 na ilibing ng December 31.
Grabe ka imposible nga.
'Di ba?
Hmm.
Nganong maka-waiver man
Ng 6 p.m.
Yes,
6
sila na
ma'am.
p.m.
after the fact na. If at all the waiver of autopsy should have narrated Certain facts nung araw na dapat na hindi pa nailibing.
Living. Tsaka ma'am, ano, nagbalik-balik po yung may-ari doon sa bahay kasi gusto nila kunin yung death certificate ng kapatid ko tsaka police blotter. Eh paano ko po ibibigay? Wala namang doktor dyan. May nakalagay dyan, munisipyo lang ang nag-ano. Kukunin niyo yung death certificate, wala pang ano sa doktor? Hindi pwede.
Ah, okay.
Hindi pwede.
So mukhang, Cherry, okay.
May something to. Gusto ko talaga ma-autopsy to.
Major Paler, mukhang malalim ang kailangan na hugot natin sa pagpatuloy ng investigasyon.
Yes, ma'am.
May something to.
No?
Okay, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am.
Idediretso na namin to at tututukan natin, Cherry.
Gusto kong umuwi. Gusto kong umuwi, ma'am. Ako ang mag-ano niyan.
Okay. Ah, hindi ka pa nakauwi, Cherry.
Gusto ko akong mag-asikaso niyan kasi yung mama at papa ko hindi marunong sa English. Kaya nga nakapirmas mama at papa eh.
Yun pa nga isa eh. Sasabihin ko nga sana eh.
Hindi alam nag-English.
Major Paler, eh bakit naman natin
Mali ang sinabi nila dyan.
Yes, ma'am.
ito bang pagpirma ng waiver of autopsy ay naintindihan nung nanay at tatay, pinirmahan January 2, tapos nailibing na.
Mali ang...
Duda ako.
In front naman po yan sa notary public nung pinapirmahan kasi hindi pumayag yung attorney na nagpirma niyan, nag-subscribe po niyan, pinaliwanag din doon sa kanila mismo.
Yun. Again, uulitin ko ha, sana yung waiver of autopsy narrated the events leading to the waiver. Para walang duda na naintindihan nila. Siguro lesson rin natin ito para maging mas maayos yung proseso natin. Lalo na sa pagpapaliwanag during the time na medyo, alam mo na, emotionally invested pa sila, kamamatay ng anak nila, kalilibing, di ba? Tapos,
Saan gabi
Yes po, yes po, yes po.
pabalik-balik yung pirma. Which would lead, of course, I mean, any, even a non-suspicious mind, di ba? Mukhang makakaasa naman tayo kay Major Paler na pag-uwi mo siya rin, key sa witnesses si pinsan na si Jepoy.
Opo.
Jepoy, to your best recollection, hinumdumi in taon dong ha? Ug unsay imong nakitaan, kung ano nakita mo, kung pwedeng isulat mo na para isuwat na nimo para mahinumduman nimo klaro bitaw, unsay itsura ato napalgan nimo nga pag una nimo gialsa ang lawas, unsang klasihang pagkahigot, anong klaseng pagkatali sa paa, nung tinanggal sa tali, nahirapan ba kayo, nabubod bag maayo or kana bitong murag gihigot gyud or nabubod lang, ha? So kana tanan importante yan.
Oh, di mo ako. Yun, di
Maayong hapon nimo, Edgar. Pwede mo ba makwento kung ano yung nangyari leading to sa pagkawala? Paano nyo nalaman na kayong tatlo lang, apat lang ang nakaakyat, nakaahon at hindi kasama si Renji?
Duha lang ang nagsalom sa lalom. Ang tulo mi sa ibabaw.
Okay? Okay?
Operator saka ako taga Bugsay.
Okay. So kinsa man tong duha nga ni Saum?
Tapos
Si Renji ug si
Johnny, kay mabaw ra man ang gisalawman, ning kuan sila nang pabira sila patungan na. Pagtungan nila, siyempre ang host amo nang bira ng host, mubuo na kasanan ang host na anod kibali sa sulog.
So Shari, dalawa lang ang sumisid.
Sumisid.
Yung si Johnny at si Renji.
Opo.
Ngayon, nagpa-rescue sila kasi Sog is the alon underwater. So malakas yung undercurrent, okay?
Opo.
Agos ng dagat.
Agos ng dagat.
Naanod kay Agos.
<laughs> So naanod.
Oo.
Ang pambot nag-anod ang pambot sa sulog.
Pero, oh, so pati yung pump boat naanod na tumakbo.
Nabira. Lumayo sa area.
Lumayo sa lugar.
Oo.
Okay. Tapos, nung inahon na, nung nagpa, ano na sila na iakyat mo kami, ang naakyat lang, bale, si Johnny.
Ang sabi daw po, nakaahon. Tapos natamaan daw ng buson, kinumpres nila ulit, tapos bumitaw na daw yung kapatid ko. Yun ang unang statement nila sa papa ko nung araw na na-missing yung kapatid ko.
Okay. So again,
Iba na yan ha ngayon.
okay. So again, klarong-klaro siya rin na kulang pa tayo sa investigasyon. Ha?
Kulang tap talaga, ma'am. Kaya lumapit po ako.
At tututukan natin to para yung lahat ng magkakasama, yung apat na yon, to be interviewed individually, separately, para tingnan kung magtutugma ba ang Colonel Jerome De La Cruz, magandang hapon po, sir.
Yes ma'am, magandang hapon po.
Yes.
Makakaasa po kayo ma'am na ang iyong kapulisan po ay tutulong po sa inyo, mag-a-assist po inyo at iimbestigahan po namin ng maayos, mas malalim pa po.
Salamat ho ng
Ayan. So,
Tutukan po namin, kami po magbala sa inyong seguridad po.
yun.
maraming salamat po.
Major Gerardo Paler, sir, meron po ba tayong indications ng foul play?
Ma'am, hindi po kami makapagsabi niyan.
Okay.
Kung ma-autopsy siguro yun, ma'am, mas maganda para walang parang hokus-pokus ba, ma'am?
Okay.
Mas maganda ang medical kwan siguro,
Okay.
Gusto ko ako
medical officer or
But
mismo nandun.
any kwan, ma'am.
aside from the autopsy, Major Paler, I guess yung mahalaga is yung individual interviews of those in the actual, during the actual incident, present in the actual incident, and ang mga kamag-anakan o mga kakilala.
Opo.
Okay?
Yes po, ma'am.
Yes.
Yes po.
Shari, siguro ito ma-coordinate natin with the NBI na ito.
NBI. Sige po, attorney
Oo.
Opo. Tas
sa area po,
Oo.
gusto.
Yes.
magpadala na lang po tayo ng NBI.
Opo.
Tay, napakay gustong ipangutana, Tay?
Napa ma'am, na ma'am. Ang akong gikuha sa ilang mga kubanan, mabaw man na pagkasaom, napulo naman kadupa. Nga naman ilang mang gibiyaan nila. Wa man nila ko ng dad na lang.
Ang tanong ni Tatay is 10 meters deep lang naman yon na
Oh.
Hindi nila nakita.
dalawa sila na sinisid. Bakit nila iniwanan? Yung mga katanungan na yan, Tay, kanang mga pangutana, kanang imong pangutana, ang makatubag ra gyud ana ang mga tuangan to, yung nandoon at ang kapulisan na magpoproseso sa investigasyon, ha?
Oh.
Tsaka hindi ako papayag na mauwi lang sa lunod kasi hindi talaga pormang lunod.
Okay.
Ako ang sasama dyan mag-autopsy para hindi makasigurado kung hindi man yan magapang.
Na-recover ba ma'am yung cellphone ng victim?
Ito pa po pala, yung gamit ng kapatid ko na belt, hindi nila sinurrender sa magulang ko.
Yes, ma'am.
Iniwan lang doon sa may baybay na yun. Tapos yung cellphone ko, nung pumunta yung papa ko tsaka yung kapatid ko, Kasi para akyatin nila yung bangka kasi may haka-haka na baka pinutol yung hose at may dakop yung time na yun.
Na-recover ba? Yes.
So chinek nila, wala namang putol daw, sabi ng papa ko kasi mambusuhay yun dati. Tapos nung pababa na sila ng bangka, tinawag sila ng bahay na pinag-iwanan nung gamit ng belt ni Rinrin.
Gamit.
So bakit hindi nila turn over ng maayos? Tsaka isa pa, nung araw ng 28 na yun, yung cellphone ng kapatid ko kasi nasa bangka yun, kinuha ng kasamahan niya, hindi sa amin binigay, sa amin personally, pero pinadaan pa po niya sa pinsan ko. Yung pinsan ko po ang nag-abot sa amin ng cellphone ng kapatid ko. Bakit hindi sila napakita? Mismo nga nung last night ng kapatid ko nung 30, isa lang yung nagpakita doon.
Okay.
Kung ngayon kung wala kayong ginagawang masama, dapat napakita kayo nung araw ng last night ng kapatid ko.
So mukhang maraming mga katanungan nga ang pamilya, Shari, at kasama yan sa kabuuan ng investigasyon.
Hindi ko po ilabas. Gusto ko NBI po.
Okay. Tatay Benigno and Sir Vincent, Sir Jepoy, at wag niyo pong ibababa yung linya. Kakausapin pa din po kayo ng staff po namin, sir. At muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa pamilya po ninyo. Asahan niyo po, Tatay, na imomonitor po namin ang kaso po na ito. Salamat po, Tay.
Maraming salamat.
Makakaasa rin kayo, natututukan rin ng Wanted sa Radyo ito.
Kaya nga po nagpasalamat.
Maraming maraming salamat po, Police Colonel Jerome de la Cruz, Provincial Director po. And then pati po kay Major Paler, maraming salamat po. And hopefully ay yung lalim po ng investigasyon na kakailanganin ay magawa po natin para sa ikapapanatag ng loob ng mga kaanak ni Renji.
Maraming salamat din po.
Okay, salamat po, ma'am, ha. At kausapin po namin kayo sa kabilang studio. And bigyan po namin kayo ng chance na makausap din po yung kapulisan kung may katanungan pa po kayo.
Opo.
Salamat po. Magandang hapon, ma'am.
Maraming salamat po.
Okay.